Magandang umaga po sa inyo, alexanderlexterjules, nagbabalik. At yes, this time around, we'll talk about Marydale Maymay Entrata. Maymay Entrata, mga kaibigan, ay busy-busy po ang schedule these days. Unang araw today, tomorrow, magiging busy daw ang isang Marydale Maymay Entrata kasi nga daw po on Friday ay nasa It's Showtime ang nag-iisang Marydale Maymay Entrata. We do not know yet kung siya ba ay magiging host o magiging judge po. One thing for sure po mga kaibigan, nasa It's Showtime ang ating si Maymay Entrata ngayong Friday. So yes, sa mga nag-abang-abang dyan, nako, ilagay nyo na sa kalendaryo. Kasi nga po, ngayong Friday ay nasa It's Showtime si Maymay. So sabi ng mga pupunta, nakalista na, nagpapasalamat sila kay Helen de Guzman. Oh no, not Helen de Guzman. Si Helen de Guzman mismo ang nagpapasalamat kay Miss Miter Zone. Siya po ang sponsorship. Siya po ang nagbigay ng pamerienda sa mga dadalo sa It's Showtime ngayong Friday po mga kaibigan. Nako, nako, nako. Kung malalaman yan ni Miss RC, mga kaibigan, ay for sure magsisend din niya ng US dollars to give, syempre, pakain doon sa dadalo ng It's Showtime ngayong Friday. Ayan mga kaibigan, may aabangan na po tayo kay Maymay Entrata. At hindi na dyan po natatapos kasi nga po mga kaibigan, remember na naisabi ko na po sa inyo na pupunta po si Maymay sa Kadayawan sa Toril, Davao City. So kung ikaw ay nasa Davao area mga kaibigan at ikaw ay masugid na taga-subaybay at ikaw ay talagang die-hard fan ng isang Maymay Entrata, you can come and join. I think this is free para sa lahat mga taga-Toril dahil po nasa mall po ito ng Toril mga kaibigan. At ito ay sponsorship ng Government of Toril dahilan po ito ay in line sa selebrasyon ng Kadayawan sa Davao, a big celebration every year na talagang nagdadala sila ng marami-raming artista para pasayahin ang lahat. So yes, yes, yes! Kayo po ay inaanyayahan ni Maymay Entrata na kayo po ay pwedeng dumalo sa Kadayawan sa Davao, sa Toril po mga kaibigan. So, mark the date po, huwag kalimutan on Friday, nasa It's Showtime itong si Maymay na napakaganda. Tumaba po konti si Maymay at mahaba-haba na ang buhok kasi dito po sa pagja-jogging niya ay nakatali na po ang kanyang buhok. At medyo nagkalaman ang ating si Inday. More relax po kasi nga po. Ayan, at inaantay lang naman ni Inday itong kanyang ASAP 30 sa Vancouver. No, not Vancouver, kundi nasa England pa muna on August 30. Siyempre kasama niya ang kanyang biga dito na si Miss Kim Chiu. I think tapos na rin ang movie na ginagawa nila outside the country with Mr. Paulo Avelino, mga kaibigan. So yes, magkakasama-sama po sila doon sa England on August 30. But before mangyari ang August 30, syempre punta muna tayo sa It's Showtime ngayong Friday. And punta muna tayo sa Toril, Davao City for Kadayawan kasama si Maymay Entrata. So this is your update on Marydale Maymay Entrata sa Twitter world, mga kaibigan, as of this very, very moment. I will see you later for more. Syempre, dito lang sa ating oops, sorry. Dito lang sa ating channel na nagmamahal kay Maymay, Alexander Lexter Jules. Magandang umaga po, mga kaibigan. I will see you later for more.